Hi guys! Alam nyo ba ito? Yung mga nasa bundok, mga nasa province, alam kong alam nyo to. Ito po yung nakakain sa ano, ah, ginagawang tempura, ayan. Yan po yung, ah, kumbaga blessing galing sa ano yan, sa bundok or sa farm. Ayan, ganyan po yan. Masarap po itong ginagawang tempura or salad. Ayan. Tapos, ito is galing to sa ano, sa aking kaibigan. Ayan, alam nyo rin po ba ito, yung may mga tusok-tusok? Ayan. Kung alam nyo po yan, napakasarap po nito guys. Ayan. Malambot pa to, pero pagka tumanda na ito, yung puno nito, maraming ano, maraming, ayan, yung ano, parang, um, tawag dito, yung tusok-tusok na matutulis. Ayan. Nakakasugat. Pero pag ganito pa lang siya kabata, pwede pa siyang, pwede mo siyang kainin at gawing tempura. Masarap po ito guys. Ayan, malambot pa kasi yung ano, yung kanyang, ayan, yung tawag dito, yung tinik, parang ganon. Ayan, malambot pa siya, no. So, pakukuluan mo lang to saglit, tapos tsaka mo siya pwedeng itempura na. Pwede din siyang diretsong salad. Ayun. Share ko lang sa inyo kung sinong, anong tawag nito sa atin. Ayan. Ganyan siya. Pagka pausbong pa lang. Ayun. Hindi ko kasi alam ang tawag sa atin eh. So, nakaready na nga ang ating ititempura ngayon. Ayan, may okra tayo dito. Meron tayo nito. Tapos yung natanggap natin. Ayan. Pinakuluan na natin to. Tapos, tina-, nakababad siya ngayon sa sho para mawala pa yung kanyang, ah, kumbaga, pait. Tsaka natin siya ititempura yung iba. Tapos ito naman, meron tayong broccoli dito at meron din ako naka-ready sweet potato. So later, gagawin natin yan. And then, maggagawa din tayo ng fork nito na fry fork. Ganito lang to, no? Gaganyan mo lang siya. Ganyan. So, tas medyo tanggalan mo lang, bawasan mo lang ng konti. Ayan. Dapat ganito yung texture ng inyong pag, pag magtitempura kayo. Tapos, kailangan malamig siya. Kasi pag hindi malamig, ang mangyayari is hindi siya crunchy. So, dapat ganyan. Tapos, kailangan one hundred eighty yung inyong, yung init ng inyong mantika. Tapos, syempre, ititesting mo muna siya kung okay ba talaga. Patak tayo ng konti. Ayan, nakikita niyo yan, di ba?
設定温度になります。
Pag ganyan, okay na yan. Tapos, lagay tayo ng isa para makita nyo. Ganyan ang pagtetempura.
Yan. So, kailangan mataas yung ano mo siya sa kanya, hindi masyadong mababa, hindi din masyadong mataas. Sakto lang para yung tempura mo is maganda. Ganyan. Kapag sobrang malabnaw naman yung, yung texture nito, pag malabnaw, hindi po siya magandang tingnan yung tempura. Hindi po siya kakapit masyado, malalaglag lang siya. So, kailangan yung texture niya dapat alam nyo. Lagay tayo ng mga ilang piraso. Ayan, para makita nyo yung texture niya. Ayan. Ganyan siya. Ayan. Then, ayan din dito. Ayan. Tapos, kuha ulit tayo. Ayan. Ayan. At, ayan. Ayan, sobrang crunchy niyan. Ayan. Ganyan guys ang pagte-tempura, no? Yung texture niya talaga dapat kabisado nyo or mag, uh, ma, kung yung halimbawa isa, yung one hundred grams na flour na pantempura, tapos dapat yung tubig nun is mga seventy to sixty percent lang. So, eto na guys ang ating tempura. Ayan. Yung broccoli, yung genmai, tapos yung kaninang parang key, o yung tawag doon, yung tree na may tusok-tusok, ayan, napaka-crunchy na siya. Ito yung okra at yung, ito yung sweet potato. Yan ang ating gulay na tempura.